Ayun nga mga boss, no, habang naghihintay tayo dito kay Longlong sa may harap ng 7-Eleven, may nakita tayo sa bandang unahan natin na nagda-dancing dragon dahil malapit na nga ang Chinese New Year. Ayan, makikita nyo ay na pala si Longlong nasa likod na natin at ayan, nakimarites pa nga siya. Sabi ko bilisan niya kasi nga may laro kami today. Ayun, tuturo-turo pa siya. Nakikimarites pa sa kanyang mga ka-office. At ayan na, tingnan natin siya. Oh, diba? Napakarami niyang dala. Namalengke yata to. Di ko alam kung sa office ba nagpunta o sa palengke. Napakarami niyang dala guys. Ayan, papakita natin yung mga dala niya. At ayan niya, nagtatawanan niya kami dito dahil nga pinagtatawanan ko siya dahil yung mga dala niya. Sabi ko sa kanya, ano ba yan? Galing ka ba sa palengke? Ha? Ha? Ayan, tingnan natin, no? Ayan, oh, tingnan mo, may supot pa. Meron pa dalang paper bag yan, oh. Ayan, oh, ayan. At sabi nga dyan, ay tikoy ang laman yan. At bago nga kami umuwi ni Longlong, no, may nakita kami nagpe-prepare dito ng Dancing Dragon dahil nga ay magcha-Chinese New Year na. Tara, panoorin natin guys.